Reform, pero hindi lang po land reform, educational reform, social reform ay kasama rin dyan yung social protection for all. Kasi hindi tayo maging competitive na bansa kung ang ating mga tao hindi nagpag-aaral ng maayos. So, isa ho sa ikinababahala ng mga namumuno ng U P ay bakit ganito nangyari sa ating uh, educational sector. Kalalabas lang po ng uh, Philippine Statistics Office ng study na between two thousand nineteen to two thousand twenty-four, from COVID to uh, post-COVID, aba, almost nineteen million graduates ng senior high functionally illiterate. Can you imagine that? And then earlier, meron din World Bank study na ninety percent ng mga grade five students ng Pilipinas, no read, no write. Eh, what is the future for us? Eh, ang labanan sa daigdig ngayon eh, paggamit ng utak, pag-handle ng new technology, artificial intelligence, pag, uh, pagmamanage ng tinatawag nilang mga algorithm. But how can we be competitive kung ganyang, uh, I, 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 difficult to imagine in five or ten years if uh, malaking bahagi ng workforce ay functionally illiterate, cannot comprehend. Alam po niyo sa pag-aaral namin sa, inda, sa industrial relations, napakahalaga ho ang education and training. Kinakailangan ang mga manggagawa ay hindi lamang ay trainable and adaptable and flexible and uh, kinakailangan meron ka opportunity for endless learning, seamless learning, and then upgrading and so on. Pero, lalo na dahil nagbabago ang technology, nagbabago ang economy, eh paano tayo makaka-compete kung ganyan po ang sitwasyon?